Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami mangawil nito mga isdang tandain at mga lapu-lapo. At grabe guys, sunod-sunod talaga yung mga nahuli namin dito ni Dugong. Kaya nga kaagad kaming umuwi dito sa aming treehouse para makapagluto na rin kaagad. Papaksiwin nga lang guys natin itong mga nahuli namin at pagkatapos guys, magpo-food trip na rin tayo. So what's up guys? What's up mga napadaan lang? So ngayong araw nga pala guys, isamahan nyo kami mangawil ni Dugong para dumiskarte ng aming pang-ulam at aming pang food trip. Bago nga pala guys tayo mangawil, manguhuli muna tayo dito ng mga pamain nating mga hipon. Kaya nga kaagad na rin si Dugong lumusong dito sa mga libuo para hulihin dito yung mga maliliit na hipon ay papapamain natin. Na nagtatanong nga po pala kung ano yung ginagamit ni Dugong dito na panghuli ng hipon. Ang tawag po dyan dito sa lugar namin ay panagap.
Po, ako nga pala si Dugong, tingnan niyo ako dumakdak, mala NBA at manamuran.
<laughs>
Guys, tingnan niyo ako dumakdak para sa rin sa Bado, Richard Kalok like ko po yan. Kaya nga pala kamo ako sa rin sa Bado, kuya ko po yun.
Ah, galing ah. Tapos ayun na nga guys, ano, after nga lang ni Dugong dumakdak doon, ay ako naman dito guys, nag-superman pa ako dito na napakagandang style. Grabe naman guys, kala mo mala NBA talaga yung galawan. At syempre guys, after namin ni Dugong mag-slam dunk doon, ay nagutom na rin kaagad siya, kaya nagyaya na siya dito papunta doon sa aming pagkakawilan, paghuhulihan ng isda. So ayan, papunta na tayo guys doon sa ating pangangaibilan. Kasi masyado nagugutom na naman si Dugong, kailangan na naman niya ng ulam at food trip, di ba?
Kain, kain.
<laughs> Let's go! Si Dugong na rin sana nga guys ang pagbo-voice overin ko dito sa vlog namin. Pero kahit guys ako, hindi ko rin maintindihan yung mga sinasabi niya, sobrang gulo. Pero guys, pag medyo nasanay si Dugong, siya na rin muna ang pagsasalitain ko dito. Sasanayin ko lang siya muna guys sa ngayon. Tapos guys, ito nga pala guys yung mga ipapain natin, yung mga hinuli nating hipong uluhan kanina. Grabe guys, favorite niya ng mga isdang tandain. Pagkarating nga pala guys namin dito sa spot ng aming pagkakawilan ay nagsimula na kaagad kami. At maya-maya nga lang guys, pagkalaglag ko ng pangawil ko, grabe ako agad yung unang dinawihan dito. Grabe, isang malaking isdang tandain agad yung nahuli ko dito. Kaya sobrang happy namin ni Dugong kasi nakahuli kaagad kami. Kakalaglag nga lang guys namin dito nung kawil, may dumawi na kaagad. Tapos maya-maya lang guys, may sumunod na agad dito dumawi sa akin. Kala ko guys, isdang malaki, isdang tandain pala ulit guys yung nahuli ko. Pero sobrang laki niyan guys at good size talaga. Kaya nga guys, dito sa part na to, iniinggit ko na si Dugong. Kaso nga lang guys, bigla daw siyang magpapakitang gilas dito at bigla nga daw siyang dinawihan dito guys. At ayan, kitang kita nyo, happy happy yan. Pagkaangat nga guys niya nung nahuli niya, grabe, isdang tandain din pala. Kaya sobrang saya niya na yun, pinapalo-palo pa nga niyan guys kasi may kakainin na naman daw siya. Grabe guys, talagang lagi namin naaalala at bumabalik sa isip namin yung mga masasayang nangyari sa amin ni Dugong dito tuwing nangangawil kami nung mga bata pa kami. Naaalala ko nga lang guys noon, ang gamit namin bangka yung iisa ang katig. Talaga naman guys, pagsani ni Dugong ay nataob kami tapos nataktak lahat ng huli namin kaya umuwi kaming walang huli. Pero guys, masaya yung nangyari na yun kaya kahit wala kaming hulit, nakawala ay goods na goods pa rin.
Tapos guys, dito naman sa part na to ay nakahuli si Dugong na isdang palata. Hindi nga pala guys namin kinakain yan. Tapos bigla akong dinawihan dito ng isang malaking tandain. Pero sabi niya sa akin, kahit di daw kinakain itong isdang palatay, sabi niya pagkatyagaan na rin daw niya kasi kanina pa daw nitong inuubos yung mga pamain niya. At pagkatapos nga lang guys si Dugong dawihan dito ng palatay, bigla siyang bumawi. Nakahuli siya dito ng isdang lapu-lapu guys. Grabe, sobrang nagulat si Dugong dito kasi sobrang lakas talagang dumawi nito kahit di siya masyadong malaki. At syempre guys, tuwang-tuwa rin niya kasi sabi niya may nahuli daw siyang lapu-lapu, ako wala. After nga lang guys namin makahuli ng pangulam at dahil nagugutom na rin si Dugong guys, nagrereklamo na sa akin. Eh ano, nakikita nyo sa likod, sumisinyas na rin siya. Kaya dali-dali na kami nagsagwan dito papunta doon sa ating treehouse. After nga lang guys ng ilang minuto at medyo malayo din yung sinagwan namin, eh nakarating na tayo dito sa ating treehouse at grabe guys, mukhang uulan pa nga lang, sana di tayo maabutan ito. Pagkarating na pagkarating nga pala guys namin dito, ay pinalinisan ko na agad at pinakaliskisan kay Dugong yung mga nahuli namin mga isda. Tapos agad na rin kami guys umakyat dito sa ating treehouse para makapag-start na rin kami makapagluto. Medyo dumidilim kasi guys yung paligid kasi baka uulan ngayong araw. Kaya nga guys kaagad kami dito nagpasiga ng apoy ni Dugong para makapag-start na kami makapagluto. Habang nagpapasiga nga guys ako dito ng apoy dito sa taas ng ating treehouse ay sumasayaw-sayaw dito si Dugong sa likod. Namimiss na daw kasi niya mag-TikTok. At share ko nga lang pala sa inyo guys, dati nung hindi pa kami vlogger ay dancer talaga kami ni Dugong, sumasayaw kami sa mga piyestahan. Pero ang di namin akalain guys na dito pala kami makikilala sa mundo ng vlogging. Tapos ay na nga guys, ano, balik tayo dito sa niluluto natin at sinalang ko na rin nga pala guys dito yung ating mga isda. After ko nga lang guys maisalang yung mga isda dyan, ay naglagay na rin ako dito ng sibuyas at bawang at muntikan pa nga guys ako mapaso dito, sobrang lakas ng apoy. Naglagay na rin guys ako dito ng paminta at asin, tapos itong pinakanghuling sangkap natin guys, itong suka na magpapasarap talaga sa kanya. Ihintayin nga lang guys natin to ng ilang minuto, tatakluban natin para maluto kaagad yung isda. Tapos paiigahin natin ng konti yung kanyang sabaw. At dahil nga guys sobrang excited na Dugong kumain dito, pinakalaksan niya dito yung gatong ng apoy namin. Kaya nga guys, after lang ng ilang minuto, grabe, luto na agad itong aming nilulutong isda. Sobrang bilis talaga. Kaya guys, eto na nga pala yung paksiw nating isda, pero ang tawag dito sa lugar namin ay sinaing ang luto. Grabe guys, sobrang sarap niyan at napakalilamnam, lalo na't fresh na fresh yung isda nating mga nahuli. Talaga naman guys, medyo maasim-asim yan na masarap-sarap. Kaya nga guys, kaagad namin nilagay dito sa dahon ng saging namin at sakto guys, may dala ulit kami ditong bahaw na hinding-hindi namin makakalimutan sa lahat. Bago nga pala guys kami kumain dito ni Dugong ay nagdasal muna kami. Syempre guys, pasasalamat na rin kay Lord sa pag-iingat niya lagi dito sa amin sa pagbablog dito sa lugar na to. After nga lang guys namin magdasal, eh, sabi ni Dugong ano pang iniintay namin kaya nagugutom na rin siya. Hinalikan pa nga niya guys dito yung isdang tandain tapos kinagat niya bigla yung ulo. Kaya ayun guys, sinimulan na rin kaagad namin ni Dugong dito kumain kasi nakakagutom na rin talaga ngayong araw. Napakasarap talaga guys pumod trip dito sa ating treehouse, lalo na pag fresh na fresh yung mga nahuli yung isda tapos yun ang kakainin nyo. At syempre guys, napakaganda rin talaga ng view dito, tapos may mga humahapong pa mga ibon doon sa taas ng puno. Tapos guys, ang kadalasang naririnig namin dito yung Kulilis. Alam nyo ba guys yung kulilis, yung maingay guys dito sa mga katulad ng ganitong mga mangroves. Yung para guys sumisipol o parang sumisitsit, yung maingay talaga sa tainga. Kaya ayun guys, samahan nyo muna kaming kumain dito ni Dugong sa ating treehouse. Nagpapasalamat nga pala guys kami sa mga lagi nag-share ng video natin dyan at lagi nagko-comment. At syempre guys, huwag nyo sanang kalimutang i-share tong video na to. Talagang malaking tulong sa amin ni Dugong yon. Kaya guys, hanggang dito na lang muna sa ngayon. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa amin ni Dugong at kita-kits na lang ulit tayo guys bukas. Salamat sa panonood nyo lahat.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>